Ako'y bumabati, mga kapatid, sa inyo ng isang bagong taon na puno ng biyaya at puno ng pag-asa at naway puno ng pakikinig sa ating Panginoon sa buong taon. <clears throat> Tayo muna ay manalangin sa ating pakikinig ng kanyang salita sa bagong taon na ito. Aming makapangyarihang Diyos, ibig naming ibigay ang aming pakikinig sa inyo sa araw na ito, sa linggong ito na inyong binuksan para sa amin. Isang bagong pag-asa, bagong taon. Naway magkaroon kami ng panibagong pakikinig, panibagong lakas, panibagong sigla sa aming buhay, upang ang inyong layunin sa amin ay matupad sa taong ito, na kami nga ay magpapatunay muli na kami inyong mga anak na patuloy na makikinig sa inyong tinig. Samahan niyo kami sa aming isa pang pag-aaral, isa pang pakikinig, isa pang tuklas ng inyong mga kalooban sa amin. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga kapatid, dito tayo sa unang linggo ng taon, bagong taon. <clears throat> Nagpupuri tayo sa Panginoon sa pagdala niya sa atin sa panahong ito. Narito pa tayo, narito pa ako. I will be 66 during this year. Not yet this time, but by the middle of this year. At sa may katagalan na rin nating pag-aaral, pagtuturo, tayo nagpupuri na tayo'y patuloy na ginagabayan at tinuturuan upang patuloy pa nating siyang makilala ng mas malalim. Napakaraming bagay pa nating kilalanin sa Diyos. Sa bagong taong ito, sa taong ito, 2025 naway, lalalim na lalalim pa tayo, sapagkat naroon sa kalaliman ang takot ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
For in there, in the deepness of our knowledge of God is the fear of the Lord and the knowledge of God. Kaya kung tayo'y naiiwan sa mababaw na <clears throat> kalagayan, hindi natin makilala ang kanyang kalooban, lalo na ang kanyang banal na takot at kaalaman sa kanya. Pagkakataong ito, ating tunghayan ang Hebreo Kapitulo 3. Pag-aralan natin, mga kapatid, sa bagong taong ito ang tawag ng panibagong pakikinig. Tawag ng panibagong pakikinig. Sa Hebreo 3, siguro pinabasa na natin ito at narinig na natin. Tingnan natin. Hebreo 3:7 hanggang 14. Dahil dito kung paanong sinasabi ng Espiritu Santo, ngayon kung inyong mga rinig ang kanyang tinig, ay huwag ninyong pagmamatigasin ang inyong mga puso na tulad ng nasa pagpapagalit noong araw ng pagtukso sa ilang. Nang tinukso ako roon ng inyong mga ninuno. Sapagkat ano pat sinubok nila ako at nangakita nila ang aking mga gawa sa loob ng 40 taon. Kaya nga napighati ako sa salinlahing iyon at aking sinabi, lagi silang nangagkakamali sa kanilang puso at hindi nila nangatutunan ang aking mga daan. Kaya sumumpa ako sa aking pagkapuot. Hindi sila magsisipasok sa aking kapahingahan. <clears throat> Hindi sila magsisipasok sa aking kapahingahan. Sa 12, magsisipag-ingat kayo mga kapatid na huwag magkaroon ang sinuman sa inyo ng pusong masama na walang pananampalataya sa paghihiwalay mula sa Diyos na buhay. 13. Subalit tagubilinan ninyo ang isa't isa araw-araw habang ito ay tinatawag na ngayon, upang huwag pagpagmatigasin ng sinuman sa inyo sa pagmamagitan ng pandaraya ng kasalanan. Sapagkat nagiging mga kabahagi tayo ni Kristo kung ating pinaghahawakang matatag ang pasimula ng ating pananalig hanggang sa katapusan. Yan mga kapatid ang salita ng Diyos sa Hebreo 3. Tunghayan natin itong mensahe sa umagang ito ng bagong taon, ang tawag ng panibagong pakikinig. Ang pakikinig, mga kapatid, ay napakahalagang bagay sapagkat dito tayo sinimulan ng Diyos nung tayo ay kanyang ginawang mga anak. Alam ba ninyo noong nang ang ating kaligtasan ay dahil sa pakikinig? Tayo'y tinawag sa pamamagitan ng Ebanghelyo, isang mensahe ng ginawa ni Kristo na ipinamamahagi upang marinig. Nung narinig natin, sinabi ni Pablo, sa makatuwid ang pananampalataya ay dumating sa pakikinig. At ang pakikinig na yan ay sa pamamagitan ng salita o mensahe ng salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo, Roma 10:17. Kanya, mabubuhay tayo sa pakikinig at sa patuloy na pakikinig. Binuhay tayo sa pakikinig, tayo ay naging mga anak ng Diyos sa pakikinig. At patuloy tayong gabayan at dalhin sa ating paroroonan sa buhay na ito upang tiyakin niya, upang maranasan natin ang tunay na buhay sa pamamagitan ng patuloy na pakikinig. Kaya nga ang Ebanghelyo, mga kapatid, ay pagsunod sa pananampalataya dahil sa pakikinig. Kaya ito'y pakikinig ng pananampalataya. It should be a hearing of faith. Ikaw ba ay magaling makinig? Dapat tayo ay magaling makinig. Sinabi ni Santiago sa Santiago 1:19, dapat tayo magiging mabilis makinig. Kaya sa panahong ito, dalangin ko na maayos ang ating pakikinig, sapagkat ang ating mensahe ay tawag sa panibagong pakikinig. Hebreo 3:7 hanggang 14. Binasa natin. At una, <clears throat> ang tawag sa panibagong pakikinig ay mula sa banal na Espiritu. Sinabi ng tagasulat ng Hebreo na ang tawag na ito sa pakikinig, o sabihin natin panibagong pakikinig, ay sa banal na Espiritu. Mula sa Espiritu ng Diyos. Siya ang <clears throat> instrumento ng pagtatawag sa atin upang tayo makinig. Kailangan makinig tayo sa tawag, sa panibagong tawag ng banal na Espiritu. Kailangan pakinggan ang kanyang tinig. Meron siyang tinig. Sa 7 sinabi, Dahil dito, kung paanong sinasabi ng Espiritu Santo ngayon, kung inyong mga rinig ang kanyang tinig. May tinig. Sa salita niya nating binabasa, naroon ang Banal na Espiritu. At kapag kahit hindi tayo nagbabasa ng Espiritu, ng Biblia, naroon ang kanyang Espiritu, nagsasalita. Makinig tayo sa Kanya. At hingin natin na tayo'y makakarinig sa Kanya. Let's always adjust, no, our hearing ability. <clears throat> Tayo'y patuloy na makinig sa kanyang tinig. Sapagkat kung hindi tayo makikinig, ayon kay Pablo sa Efeso 4:30, papighatiin natin siya. Siya ang tumatak sa atin sa araw ng kaligtasan. Siya ang ating tatak. Siya ang ating, sabihin nating, kasiguruhan, yung sabi nilang assurance. No? He is our assurance. At dapat tayo makinig upang hindi siya mapighati. Tumatawag siya sa pamamagitan ng karunungan at katotohanan. Ang Biblia nagsasabi na ang Espiritu ay Espiritu ng karunungan at katotohanan. Nagsasama yan. Katotohanan at karunungan. Ang Espiritu ng Diyos ay tinatawag ni Isaias na Espiritu ng karunungan, the Spirit of Wisdom. Kaya sa kanyang tawag na tayo dapat makinig ay ito'y tawag ng karunungan. Mapuno tayo ng karunungan. Sa Efeso 1:17, sinabi ni Pablo na dapat na magkaroon tayo ng espiritu ng karunungan, no, upang malaman ang kanyang pag-asa, ang pag-asa natin sa hinaharap, ang tinatawag na dakilang pag-asa. Sinabi naman ni Pablo sa Kolosas 1:9 at 3:16, no, na dapat ang salita ni Kristo ay manahan sa atin ng buong karunungan, na ang kalooban niya ayon sa 1:9 ng Kolosas ay malalaman natin sa pamamagitan ng ganap ng karunungan. Karunungan, karunungan. Doon tayo nagsimula. Nung narinig natin ang Ebanghelyo, doon din ang banal na Espiritu. Siya ang nagdala sa atin sa pag-unawa kay Kristo, sa kanyang karunungan. Di natin kayang unawain ang Ebanghelyo, di natin kayang pananampalatayanan ng Ebanghelyo, di natin maaaring tanggapin ang Ebanghelyo kapag ang Espiritu ng karunungan ay wala. Kanya sinabi niya sa pangalawang Timoteo 3:15 na dinala niya tayo Oh, si Timoteo, sinabi niya tayo sa pamamagitan ng karunungan sa pagkilala sa pagsampalataya kay Kristo. At ang tawag ng panibagong tawag ng Espiritu ay tawag na laging ngayon, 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 ngayon. Sinabi niya sa 7, dahil dito kung paanong sinasabi ng Espiritu Santo ngayon. Ang ngayon ay binabalik, inuulit-ulit. Sa Hebreo, ang ibig niya sabihin ang panahon ngayon. Simula nang si Kristo ay namatay na hanggang sa kanyang pagparito balik. Yan ay ngayon. Sa ngayong salinlahi, sa ngayong panahon. Upang meron pang panahon. Kaya sabi ni Jesus, habang meron pang panahon, gawin natin ang kanyang gawain. Ngayon, parang araw ng ngayon. Ang araw ng 2025. Parang isang araw lang. Ngayon, makinig tayo. Makinig tayo ngayon sapagkat kung wala na ang ngayon at wala na ang dadating ng sabi ni Jesus na gabi, ay wala ng panahon na tayo'y makinig. Pangalawa, ang tawag sa panibagong pakikinig ay upang huwag tayong matulad sa mga katigasan ng mga ninuno. Sinabi ni Apostol Pablo dito sa kanyang pagsulat sa Hebreo 3, ang katigasan ng mga ninuno sa kanilang hindi pakikinig. Kanya babala, gumawa siya ng babala, isang warning. Huwag tayong matutulad sa mga ninuno natin na una, nagpapagalit ng Panginoon. Pinagalit nila ang Panginoon doon sa ilang nung sila ay linabas ni Moses mula sa Ehipto. Marami silang reklamo, marami silang complain. Bakit ganito? Bakit narito tayo? Saan tayo pupunta? Anong kainin natin? Anong iinumin natin? Ang dami nilang bagay na nagpapagalit sila. Sila'y nagtukso at nagsubok sa Panginoon. Sinubok nila, tinukso nila ang Panginoon. <clears throat> Sa kanilang kinwestiyon, no, ang Panginoon sa kanyang mga paraan. Ang kanyang mga ginawa sa kanila ay dapat sila'y nagtiwala. Ngunit hindi. Gusto na lang nilang babalik daw sa Ehipto. Gusto na lang nilang hindi na sana na umalis doon.
Ang buhay natin ganun din ngayon, nung tayo ay dinala ng Diyos sa pagkilala sa Kanya at hindi tayo nagiging matapat. Marami tayong mga ginawa upang kagaya ng mga ninuno ay sinubok at tinukso natin ng Panginoon. Kanya, upang huwag tayong matulad sa ating mga ninuno, makinig tayo sa panibagong tawag na ito. Kahit nakita nila ang mga gawa ng Diyos sa 40 taon. 40 years, nakita nila ang kabutihan, katapatan, ang Diyos na puno ng biyaya. Ngunit sila pa rin ay hindi nakikinig. Sila ay nagmamatigas. Ganun ang ating mga ninuno. Huwag na tayong tutulad sa kanila. Dapat magkaroon tayo ng bagong pakikinig at magpakinggan ang tinig ng Diyos ngayon sa kanyang Espiritu. Pangatlo, ang tawag sa panibagong pakikinig, no, ay upang makilala natin ang kanyang mga pamamaraan. May pamamaraan ng Diyos na dapat nating makilala. Sinabi ni Pablo sa Colosas 1:9 na ang kanyang kalooban ay makikilala sa ganap na kaalaman, ng kaalaman ng buong karunungan at pag-unawa. We will know His will, the knowledge of His will, through all spiritual wisdom and understanding. Ganon. Colosas 1:9. Kaya ang dahilan na tayo ay magkaroon ng bagong pakikinig sa Diyos ay itong <clears throat> pagkilala natin sa kanyang mga pamamaraan, ang buong kasulatan, ang lahat ng kasulatan, Henesis hanggang pahayag, yan ang kalooban ng Diyos, yan ang pagpapahayag ng Diyos sa kanyang mga salita, kanyang mga utos, ang kanyang mga katotohanan, kanyang mga warnings, ang kanyang mga pangako, ang lahat ng bagay ay mga bagay ukol sa kanyang mga pamamaraan. Hindi na dapat natin i-question ang mga pamamaraan ng Diyos. Ang mga ninuno ay kinestyon ang mga pamamaraan ng Diyos. Bakit ganito? Bakit ganon? Maaaring sisihin mo ang Diyos. Hindi maaaring sisihin ang Panginoon sa anumang bagay, sapagkat siya ay perfect sa kanyang gawa. Upang hindi natin mapipighati ang ating Panginoon kapag ginagawa natin na hindi natin malaman ang kanyang mga pamamaraan. Kapag ang ating pamamaraan ay nagpapatuloy at ang kanya ay hindi natin nalalaman, pinipighati natin siya, sabi ng Biblia. Pangalawa, upang hindi natin Mapagpatuloy ang pagkakamali ng ating puso. Sinabi ng <clears throat> versikulo 10 na kapag hindi natin malalaman at makikilala ang kanyang mga pamamaraan, ay hindi natin <clears throat> at patuloy tayong magkakamali sa ating puso. Kaya mali lang ng mali, mali lang ng mali ang ating mga. Kaya ang kanyang pangaraan ay ang tama, ng tama, ng tama. Ang atin naman ay mali na mali. Doon tayo sa tama, mga kapatid. Kaya huwag nawa tayong magmamatigas at makinig sa kanyang mga pamamaraan. Pangapat, ang tawag sa panibagong pakikinig ay upang magkakaroon tayo ng kapahingahan ng buhay. Yan ang kalooban ng Diyos. Lagi tayong may pahinga. Yan naman ang buhay, di ba? Trabaho, mayroon tayong day off. May break tayo. Diyan sa inyo, mayroon kayong Biyernes o Sabado. Dito sa Pilipinas, Sabado at Linggo. Or mayroon tayong mga holiday. Laging may break day. Ang iba mayroong rest house. Doon sila mamamahinga. Kaya hindi maaaring magpapatuloy ang lahat ang mga bagay. Mga hayop ay pumapahinga. Ang mga makina nga ay pumapahinga. Ang ating mga katawan ay napapagod, nahihirapan. Dapat tayo magpapahinga. Yan ang kalooban ng Diyos sa ating buhay, sa pagsunod at pagkilala sa Diyos. Kalooban niyang magpapahinga tayo kapag tayo makikinig sa. Ngunit kapag hindi tayo makikinig at tayo magmamatigas at tayo'y kagaya ng mga ninuno na pinapagalit at tinukso ang Ama, kapag hindi natin gawin ang pagkilala sa kanyang mga pamamaraan, yun, ano mangyari? Pighatiin natin ng Diyos, patuloy tayo magkakamali, at ito na, hindi tayo papasok sa kanyang kapahingahan. Kaya ito ang puot ng Diyos sa salinlahing iyon. Sinabi niya sa versikulo 15, at dito sa 11, sumumpa ako sa aking pagkapuot, hindi sila magsisipasok sa aking kapahingahan. Yan ang tawag ni Jesus doon sa mga taong kanyang tinuruan sa Mateo 11. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan lubha.
At kayo'y aking papahingahin. Yun ang tawag niya. Tawag ng pahinga. Ngunit sa tawag ng kanyang pahinga, siya'y nagsabi, siya'y nagbigay ng paraan sa pagpahinga. Sabi niya, lalapit kayo sa akin, mag-aral kayo sa akin, at <clears throat> dalhin ninyo ang aking pamato. Take my yoke upon you. Ibig sabihin ng kanyang pagiging Panginoon. Siya dapat Panginoon, siya dapat sundin. At tayo magkaroon ng kapahingahan. Ganon din dito sa Hebreo Kapitulo 3. <clears throat> Upang magkaroon tayo ng kapahingahan sa Kanya. Hebreo 3:11. Sinabi ni Jesus, kapag ginawa natin na lalapit sa Kanya, kapag ginawa natin mag-aral sa Kanya, magpaturo sa Kanya, tanggapin ang Kanyang pamatok, kayo'y aking papahingahin. Panglima, ang tawag sa panibagong pakikinig ay upang huwag tayong magkaroon ng masamang puso. Masamang puso. Ito ang warning ni Apostol Pablo. Ang hindi pakikinig, hindi lang na hindi natin matularan o malalaman ang kanyang paraan. Hindi lamang na hindi tayo magkaroon ng kapahingahan sa Kanya. Hindi lamang na mapipighati natin ang Diyos at matutukso <laughs> natin siya. Kundi isa pa, magkaroon tayo ng masamang puso na may dalawang bunga. Una, puso na walang pananampalataya. Kapag hindi tayo makikinig, nagangangahulugan lamang na wala tayong pananampalataya o mahina ang ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya ay binigay upang makinig. Nung wala tayong pananampalataya, hindi tayo marunong makinig. Ang pananampalataya ay nakikinig. Ang mga tupa ng Diyos ay mga tupa, ang kanyang mga tupa, tayo, nakikinig. Juan 10:27, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila. At sumusunod sila sa akin. Ganon. Kapag tupa tayo ng Panginoon, kilala natin siya at sumusunod tayo sa Kanya. Ganon ang ating Panginoon. Kaya makinig tayo sa Kanyang tawag. Tawag upang hindi tayo magkaroon ng masamang puso na walang pananampalataya at puso na humihiwalay sa buhay ng Diyos. Kapag wala ka ng pananampalataya, sabi ni Pablo, humihiwalay. Talagang hindi sa Diyos. Kasi hihiwalay. Ang mga sa Diyos, sabi ni Pablo, sabi ni Juan, ay nakikinig sa Diyos. Sabi niya, kaya hindi kayo nakikinig sapag hindi kayo sa Diyos. Kaya ang mga taga-Korinto na laging lumalabag, laging kumakalaban, sabi ni Pablo, suriin ninyo kung kayo ba ay sa Diyos.
Kaya ang sa Diyos ay makikinig sa Diyos. Sabi niya, kaya hindi kayo nakikinig sapagkat hindi kayo sa Diyos. Yun. Katapusan, ang tawag sa panibagong pakikinig ay para sa lahat ng iglesia. Ito sa lahat ng iglesia. Sa 13, sinabi ni Apostol Pablo, subalit tagubilinan ninyo ang isa't isa sa araw-araw. Kapag naroon tayo sa pagtitipon-tipon o nagkakakilala, nagkakasama, oh, araw-araw, mayroon naman tayong text, mayroon naman tayong cellphone. Kahit wala tayo sa church, maaari tayo magtatagubilinan. Mayroon tayong tungkulin sa isa't isa. Sa katawan, ang mata ay may tungkulin sa ibang bahagi ng katawan. Ang kamay ay may tungkulin, ang ulo ay may tungkulin, ang paa. Ganon din tayo. Hindi maaaring gagalaw ang katawan na hindi gaganapin ang kanyang tungkulin. Tinawag tayo sa tungkulin ng pagpapaalaala. Oh? Dito sa 13, tinawag tayo sa pagtatagubilin, sa pagbibigay payo, sa pagpapaalaala, sa pagsaway kung maaari, sa pagtuwid kung maaari, sa pagsabi ng totoo kung kailangan. At upang tayo'y hindi magmamatigas at upang huwag tayong matulad ng mga ninuno at huwag nating pagpighatiin ng Diyos at upang huwag tayong patuloy na magkakamali at upang huwag tayong <clears throat> huwag nating magawa na hindi natin makilala ang kanyang mga daan. Ito, mga kapatid, ang mensahe sa atin sa bagong taon. Para sa akin mismo, mensahe ko ito. Mensahe sa aking mga anak, mensahe sa aming iglesia dito sa Cagayan de Oro at sa Bukidnon. Tawag sa panibagong pakikinig. Si Isaias nagsasabi na, he who trusts in the Lord, siya na umaasa sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Shall renew her strength. Yun. Baguhin nawa ng Diyos ang ating pakikinig, ang ating lakas, ang ating pagkatao upang sa bagong taong ito, sa ating maayos na pakikinig ay maayos ang ating buhay. Yan ang mensahe sa bagong taon, sa 2025, sa araw-araw ng 2025, na tayo'y mag-adjust ng ating pakikinig. At sinabi sa ating konklusyon sa salita ni Pablo sa 2:1 sa Hebreo, kaya nga nararapat lamang na pag-ukulan ng higit pang pansin ang mga bagay na ating nangarinig, upang sa anumang oras ay huwag nawa mapakawalan ng mga ito. Tingnan nyo.
Ang salita ay parang umaagos na tubig. Dapat hinuhuli, dapat kinukuha, dapat tinatago, dapat tinatago sa puso, mapapanatili. Mapuno tayo ng kaalaman at karunungan sa mga katotohanan na nating tinanggap. Pagpalain nawa tayo ng Diyos sa panibagong pakikinig na tawag niya sa atin upang ang kanyang kalooban sa atin ay maging matutupad. Panginoong makapangyarihan, aming Diyos, aming Ama, pagpalain niyo ang aming mga buhay, ang aming mga isip, ang aming 2025, ang aking mga kapatid sa Taif, ang mga kapatid namin sa buong mundo, ang mga kapatid namin sa buong Pilipinas. Naway, dalhin niyo kami sa panibagong pakikinig at sa patuloy na maayos na pakikinig upang hindi namin masusunod ang aming sariling pagmamatigas, upang hindi kami matulad ng aming mga ninuno ng kanilang katigasan at pagtutukso sa inyo, upang ang aming mga buhay ay susunod sa inyong mga pamamaraan. Purihin ang inyong dakilang pangalan sa bagong taon, ng puno ng biyaya at pag-asa, sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat mga kapatid. Naway pagpalain tayo ng Panginoon. Sa sunod na linggo ay dalangin natin na magkaroon tayo ng live na Lord's Supper muli. Happy, blessed, hopeful New Year to everyone.